Ano po ang ah, posisyon, ano po ang reaksyon ng N P T A dito po sa panunumbalik sa old calendar para sa pag-aaral ng ating mga anak?
Ay, isa pong napakaganda pong balita at isa pong uh, tuwang-tuwa po yung ating ang stakeholder po dyan. Ano po? At kasi nga po, maski po sa Congress, ang uh, dati pong mga kumukontang teacher, mga ibang organisasyon, eh, sama-sama na po na ipinupus po yung pagbabalik po sa ating old calendar.
Aha. Bakit po ninyo gusto yung old calendar?
Uh, tulad nga po ng ano, sinabi ng ating mahal na Pangulo na lagi pong nakakancel ang ating mga uh, classes uh, kasi nga po dahil sa ating El Nino effect at saka uh, uh, tinatawag na climate changes po, no? Marami pong epekto sa mga bata, sa mag-aaral, sa teacher at sa buong Pilipinas po.